So eto guys, ito nagpapareaper kami ng mais. So itong mais namin na ito, mga 2 weeks ago pwede na itong anihin. Pero dahil sa patuloy na pag-ulan, hindi namin naani. So nakikita ninyo, madaming natutumba. So kaya madaming mga mais dito. Hindi nakukuha ng reaper kasi dati na itong natumba. Kaya ang ginagawa namin, pinupulot na lang namin. Kaysa naman yung masira na lang. So ang hirap po maging farmer. So madaming paghihirap bago mo ma-harvest yung kasi darating na yung bagyo bukas, si Bagyong Maring. So ito, kahit paano meron kaming makuha na, o may tabi man lang na bunga ng mais namin. So ito, makikita ninyo. Yan. So bilang isang farmer, meron akong mga katanungan dito at pwede ninyong sagutan dito sa aking comment box. Tingnan natin kung ano yung mga sagot ninyo. Itong dalawang katanungan lang po ang gusto kong malaman kung ano yung sagot ninyo. So bilang isang farmer, ano sa tingin ninyo ang sagot dito? So tingnan nyo, madami talagang natumba na mais dito. Oh. Kaya hindi nakukuha ng reaper. So yung mga natutumba na ganyan, yan yung mga pinupulot namin. Yan yung hindi nakukuha ng reaper. So bale doble yung pagod kasi ang alam mo na ay makuha na lahat ng reaper, pero ito kailangan mo pa rin pulutin. So doble pagod. So ang hirap po magtanim ng mais.
So ito, nagsimula naman umulan. So tigil muna namin yung pag-reaper kasi kapag itinuloy ito, masisira o madaming matatapon na mais. So ito, magsisilong muna kami. So
Umuulan sa Baggao. Baggao City. Oh. Video lang ito eh.
Oh, ang lakas na ng ulan. <laughs> Woo! So ito sa sako lang ako sumisilong kasi lakas na ng ulan. So ito, umuulan na naman. So kailangan namin magsilong para hindi kami magkasakit. So ito, yan. Kakarga na kami ng mais pero umuulan. So ang hirap po maging farmer. Madaming paghihirap bago mo makuha yung o makaani ka ng mais. So nananawagan po ako na sana tumaas din yung mga produkto ng mga farmers. Lalo na ngayon may bagyo na naman, so kailangan namin anihin yung mga mais. Ito yung mais namin, pwede mga 2 weeks ago. Kaso may bagyo tapos umuulan, di pwede anihin. Umuulan na naman sa gitna ng kabukiran. Linong kay palang! Dama. <laughs> Umuulan. Uwi muna kami. Dami pa rin hindi nakukuha. Oh. Rain or shine, ito, namumulot kami ng mais.
Video.
Edwin.
Do.
Edwin.
Smile ka mo to ah.
<laughs> Pang YouTube atin, Edwin.